Mga sir, ito po yung sitwasyon sa amin pong uh, bahay. Ito po'y napakataas na po ng tubig na hindi po namin inaasahan. Five years na po kami dito. Tignan nyo naman po sa labas po namin, no? Hanggang bewang na po yan. At uh, pinasok na po yung amin pong bahay. Kita nyo naman po may naglalakad. At uh, hindi po makalabas ang akin pong mag-ina dahil po uh, pinasok na rin po yung amin pong tahanan. Tignan nyo naman po, oh, ay uh, inakyat na po nila yung amin pong mga gamit. So ayan pong nakikita nyo ay sa loob ng bahay po namin, mababaw pa lang yan. Pero umabot din po yan ng hanggang bewang sa loob po ng aming pong bahay. At uh, talagang hindi po namin inaasahan kasi five years na po kami dito sa amin pong subdivision, pero ngayon lang po namin to na-experience. At uh, hindi po kami makalabas dahil natatakot po kami. Kita nyo naman po yung uh, tubig, eh no, ay talaga naman pong pataas po ng pataas. At uh, sa totoo lang po, ang aming pong rep, washing at iba pang mga gamit, naglutangan na po. At uh, kami po'y nawalan po ng kuryente. Siyempre, inaalala po namin yung aming pong baby. So ayan guys, oh, talaga naman pong biglaan ang pagtaas po ng tubig. So isama niyo po kami sa prayer na malagpasan po namin ang pagsubok na to, na hindi na po maulit ang ganitong uh, paglaki ng tubig sa aming pong subdivision at uh, hindi na po pumasok sa loob po ng aming pong bahay.
Grabe, baby, oh, bahay na anak ko.
Yan.
Yun, nagkapag sa lagi, tawag na yung video. Talaga na kami. Yun, si Ricky. Ala. Siyete. Hmm. Paano ikaw mo?
Yun, sinamra-samra po.
Sarado mo yung panty.
Bukas na masakit katawan ko. Kaya abutin na lang sila doon yung, yung saksakan, yung club, sabi ko. Patay mo.
Paano pag ganon? Patay yung breaker?
Patay mo na. Patay na yun eh. Patay mo na yung tubig eh. O, malapit na po. Patayin niyo yun eh, pero huwag niyong bubuksan. Pagka nawala yung baha, magagawa niyo sa electrician.
Ito, nakaano na naman, nakalakot kasi.
Hindi ko sa si mama, wala talaga sabi.